Hello guys, magandang araw. Dito na naman tayo, back to work. So pangalawang araw ng pagsisit up namin dito sa mga tent ng electrical. So kahapon sa video ko, so halos nakapaglagay pa lang ng mga bracing ng tent. Ayan, so ngayon halos kumpleto na. Ayan, yung mga bubong na dito sa mga linyadang ito ng mga tent. Ayan. Kapag-abang na rin ng mga outlet. Kanya-kanyang outlet sa mga bawat tent. Ayan, itong tent na to. Ayan, may nakaabang na dalawang outlet. Saka isang ilaw. So, dire-diretso na yan hanggang doon sa dulo. Ayan, may mga abang ng outlet. Kaya wala pang mga power supply yan. Hindi pa mga naka-on yan. So wala pang ano yan, wala pang power supply. So bukas saka pa lang namin i-on dun sa circuit breaker. Ayan. Halos lahat may bubong na. Itong diretsong to. So yung dito sa may grandstand, ayan, may mga dito sa may parting gitna, may ano na, kaset up na na stage para sa sounds, mga speaker. Yung sa pinaka grandstand, yun, naglalagay na rin ng mga mga lights. So puntahan natin yung mga kasama ko na nagsiset up ng naglilinya ng mga electrical. Punta tayo. Mga naka-ready na. So yan, yung pinaka grandstand. Set up sila ng mga sounds and lights para bukas. Bukas ng gabi. Tayo sa may harap ng simbahan. Dito yung mga kasama ko. Eh, paano balita?
Saka na doon, hintay ka na doon.
Bakit?
Ito lang oh, maglalagay ko lang ata sila. Sa kanila kasi doon lang.
Daming additional ah.
Yung stage nga oh, pinahaba oh.
Alin?
Natagalan yata magbalat.
Sino na sa grandstand?
At sa ulit dito, ito ko ilaw.
Daming additional na ano, tent.
Hindi, okay na yata yun dun ah. Okay na dun.
Kasama ko nga may ilaw.
Hindi, dito. Hindi umilaw eh.
Ay, yung mga abang na outlet. Sigurado tayo dito. Maayos yung pagkaka-splice. Yan. Grabe yung pangangailangan nila sa ano, ng electrical. So, grabe yung activity bukas. Ay, yung mga ano, wire. Yan pa, sa gilid ng ito, harap ko ng simbahan. Sa kabila, grandstand. Ito, itong side na to, meron pa rin mga maliliit na tent. Si Bobby na naman. Lagi si Bobby mabagal ah.
Napapagawa pa lang ng mga paa niya, no? Mga tent.
Meron pa nga sa mga access. Dito, meron pa rito tayo.
Baka di na kayanin ng electrical natin.
Kaya,
Dami nilang pinapadagdag.
Ano lang, watak-watak lang.
Ano, dami pinapasit up ng ano, tent. Ay, lahat halos ng tent mayroong ano, ilaw saka outlet. So, ibig sabihin malaki yung gagamitin na load dito. Yung mga kasama natin sa trabaho. Testing! Testing na mga pailaw na. Para bukas, power on na lang. So dati, last year, doon lang halos may mga yung side na yun. Yung na video ko kahapon sa kanina. Yun lang yung may mga tent. Ngayon, halos pa ikot dito sa field na to, sa grandstand na to. So napakalaki ng event na mangyayari bukas ng gabi. Siguro bisita rin nila yung mga ano, mga alumni na galing sa ibang bansa. Ito yung simbahan dito sa ano, UST. Oh, hindi yata magandang pagka-splice ah. <laughs> Ha?
Durog-durog na. Yeah.
Ako, hindi umilaw.
Dalawa na sinubukan?
dali ah.
Ihulog ko na to. Ticket raffle. Raffle ticket. Manalo to ng ano, trip to Hong Kong. Kaya house and lot. Tayo dito sa Rulita. Hulog ko na itong raffle ticket ko. Bubulain na ito bukas. Kami nag-uhulog ng mga estudyante. Hulog na. Uy, ang swerte. Kung matawag ang pangalan bukas, swerte. Pag hindi natawag, malas. Ayos na. Ang daming ticket ng puno. Raffle eh. Alas swerte yung mangyayari. Dito sa may Plaza Mayor. Harap ng main building. Ayan. Oh. Lakaw-lakaw muna. Ayan. Dito mayroon pa rin. Paiikutan yata talaga ng ano to, ng tent ito buong field na to ah.
Yan yun, palaiwan ng pulis yan eh.
Palaiwan ka pala ng tolls, Rafael. Ayan, punta na kami ng shop. Balik na naman mamayang alauna. Mamaya, magtatawag pa yun mamaya.
Nga daw, may mga Kaya sila na ano, nalulusutan eh.
Bakit? Sobrang liwanag na nung ano.
Tulog-tulog. Sisilaw na yung Nasisilaw siguro sa ilaw, ayun, nalulusutan. <laughs>
Lusutan ng mga sibilyan. Ay bukas yung maghihigpit. Kasi bukas yung ano, program.
Bulok naman ang parapol.
Ano bang parapol nila?
Kunin niyo yung pagkain. So, yun na muna. Dito na kami sa shop.